Kailan ka ulit pumutok?
Matagal na.
Mm.
Mm, yung bunso ko, sixteen years.
Hindi ka sixteen years, hindi ka pumutok gamit daliri?
<laughs> Ay! <laughs> Bastos.
Wala, just, ano sabi mo?
Grabe siya talaga. Ay, wala!
Hi, May. Masama ba yung tanong ko, guys? Pag pumutok gamit, bang, di ba? Kasi sa inyo kasi hindi ganito eh, ganito eh.
<laughs> Ay,
Halata talaga to si madam, oh.
akala ko ba wanted sweetheart kung ano-ano pinagsasasabi mo?
O, o, o bakit ba? Wanted sweetheart naman ito, ah. Hmm. Kailan ka uling pumutok?
Hala, paulit-ulit.
Ah, baguhin natin yung sistema, wag na pumutok. Kailan mo huling kinalabit?
<laughs> Ay, grabe siya.
Bakit hindi mo masagot?
<laughs>
Araw-araw ba?
Hindi naman, grabe siya. Ay,
Oo. <laughs> Ang bilis mapaamin eh, no? Okay, patawa-tawa dyan, guys. Kumakalabit din kayo. Oh.
<laughs> ala, grabe siya talaga.
Eh, forty-five eh. Pumuputok talaga yan.
I- age ko yun. Grabe ka naman.
Ah, edad pala yun. Sorry, akala ko baril yun. <laughs>
Mm-mm.
Okay. Hmm. Anong gusto mo sa isang lalaki, Jasmine?
Mm, mabait.
Mabait. Ano pa?
Mm, magaling.
Ay, mahal ko.
Ah, mm-mm.
Ay, tama, magaling pumutok. Ganun. <laughs>
<laughs>
Ah. Ah. Oo. Dalian mo, ma'am, ha? Kasi ah, malapit ka na mag-retire. Ah, ah.
Ala, grabe siya. Retire talaga.
O, bakit? Dinudugo pa yan?
Oo naman.
Ah.
<laughs>
Ah, ah. Dinudugo pa. <laughs> Ano, puti o pula?
Grabe siya talaga.
Puti o pula?
Malamang, ah, both.
Puti.
Ay,
<laughs> Halata talaga to.
loko-loko talaga to si sir eh.
Hmm, bakit ba? Alam mo yung pagkaloko-loko ko, napagdaanan mo na yan. Sinusunod ko lang. Hmm, naghahanap ito ng mabait, guys, ha. O, kalma. Mabait.
At saka magaling. Mm-mm.
O, kita mo magaling daw pumutok. Wait lang ha, my love. Sunod ka. Hmm. Gusto mo rin putokan, my love?
Ala, sino siya? <clears throat>
Mm-mm.
Hello, ma'am.
O, totak. Open cam.
Hi po. Hi.
O, pag hindi nag-open cam, baba natin ha. Sayang oras. Hmm. Ayusin ang camera, sir.
Hello, ma'am.
At atras ka, sir.
Hello.
Atras konti. Atras konti. Yan. Sir, ilang taon ka na?
Ah, twenty-six po.
twenty-six. Gusto mo uh, tumira ng uh, forty-five years old? Okay lang sa'yo?
Hmm. Tagariyan.
Ah, yeah.
Ayoko. Matutulog na ako. Good night.
Pa, pa, pa. Ano, ano yan pa?
Good night.
Sabi ko, gusto mo tumira ng ah, forty-five years old?
Ah, pwede po, pwede po.
Ala, pwede daw, Jasmine.
Ah, no. No, napakataka
Huwag ka malikot kasi tutak.
Inaantok na ako.
Ay, pugay kamay.
Gusto ko na
Pwede po, pwede po.
Ah, ah, pwede ka na mamahinga. Nakakapagod ka kausap siya.
Gusto ko na matulog. Good night.
Matutulog ka na, bakit? Ha? Ayaw mo sa kanya? Wala, bakit ka natawa?
Wala. Wala naman ako sinasabi.
Tinatawanan mo si Sir.